Hi ma'am, good morning po. Chris po ma'am. Bye-bye Brianna. Nak, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Yun, good morning, good morning na mga kaobs. Uh, bago tayo pumasok sa trabaho, kuha muna tayo ng isang biyahe lang. Maaga pa naman at okay, update na lang ako ng mga kaobs pag pinasukan ako ng booking. Namimili lang tayo yung yung way ko papunta sa trabaho para kasi traffic ngayon eh. Bye-bye. Bye-bye. Yun, nakachempo rin tayo no mga kaobs. Uh, dito lang yung pick up sa may Salamat Street sa may San Mateo Rizal. Tapos yung yung drop off naman niya sa sa may Veterans Memorial Hospital. Hi ma'am, good morning po. Chris po ma'am. Ay, salamat. Nakachempo rin ng <laughs> ng booking malapit sa trabaho ko. Shower cap ma'am. Ah, meron. Nakachempo din.
Saan po kayo, sir?
Sa Mercury Ed sa Muñoz. Kaya sa ano lang, malapit lang pa ano. Malilit na rin kasi ako eh.
Traffic na, sir, no?
Traffic nga po eh. Okay na po. Namimili po ako ng booking eh. Pumapasok puro Marikina tsaka ano, kuhanin ko na sana kanina yung Anunas eh. L R T kaso naisip ko sobrang traffic sa Marikina eh. Eh nakita ko Veterans Memorial Hospital. Ay salamat, malapit lang. Ayan na mga kabs, hatid ko na si ma'am sa kanyang drop off location. Let's go, let's go. Good morning mga kabs, mga kaangkas natin. Good morning po sa inyo lahat. Panibagong araw at panibagong motovlog na naman tayo. So, let's go. Traffic po kasi sa Batasan ma'am, may nasiraan daw po eh. Traffic. Ayan ang traffic.
Naka chempo rin tayo, no, mga kabs, no? Malapit-lapit lang sa ano natin, sa trabaho natin yung drop off location ni ma'am. Tignan natin makuha kanina yung L R T Anunas.
Kanan sa Batasan San Mateo Road. Batasan.
Yun na sinasabi ko. <laughs> Antra, may nasiraan daw po kasi ma'am. Kaya ganun ka-traffic. Dito pa lang sa baba, traffic na. Aray ko po.
Gaano siyang tagal sa trapiko?
At least dito sa gilid, kahit paano. Aray ko. Oras pasok niyo, ma'am. Parehas tayo, ma'am, ah. <laughs> Late na tayo, ma'am. Alas otso din pasok ko. Inaabot nga naman tayo ng swerte, oh. Kala ko nagbibiro lang yung tropa ko, eh. Na traffic packet sa Batasan. Traffic nga.
Saan daw po banda yung nasiraan?
Wala siyang sinabi, eh. Pero dito na sa Batasan packet, eh. Yari. Ah, baka ito. Dump truck. Ito nga, dump truck nga. Ito, oh. Traffic talaga kagad pag may nasiraan dito.
Late pa naman sa
Sa bigat nito, oh. May karga. May kargang buhangin. Yan. Hirap hilahin yun, bigat. Kaya pala traffic. Mukhang kagabi pa siguro nasiraan yun.
Kumanan sa V M M C Google.
Diretso lang tayo, ma'am. Buti walang ganong traffic sa Commonwealth, ma'am, you know? <laughs> Swerte pa rin natin. Minsan kasi sobrang traffic na dyan papasok ng Philcoa eh. Saan tayo dito, ma'am?
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Ay, tabi lang po natin, ah. Okay. Ay, ma'am, thank you po.
Salamat po.
May tip pa si ma'am. Thank you. Ayun, mga kaps, no, may tip sa atin si ma'am. Ampere ni ma'am sa atin, ano lang yata to. May tip sa atin si ma'am, no, mga kaps. Dalawang daan binayad ni ma'am. Dalawang daan binayad man sa atin. Ah, tingnan natin kung ay, one seventy-one lang. Kulang-kulang thirty. Mm, ano ni ma'am sa atin? Ang tawag nito, tip. Thank you ka ma'am, thank you. Shout out kay Ma'am Chris Abilis. Shout out kay ma'am. Laki ng binigay na tip. Yun, shout out kay Ma'am Chris Abilis. Laki ng binigay na tip, no, mga kabs. twenty-nine pesos din yun, mga kabs. Laki nun. Uh, shout out kay ma'am at maraming maraming salamat po ma'am sa tip na binigay niyo sa akin. Malaking tulong na yun. <laughs> Alright, panggasolina na rin yun ng mga kabs, or di kaya pang merienda. Siyempre,
Sana all.
tayo naman papasok na sa trabaho natin ng mga kabs. Ano pa lang naman, uh, seven thirty-eight. Eh, malapit lang naman to. Ah, kaya pa. Kaya, kaya pa. Hindi tayo malilate.
Yun, dito na tayo sa ating first outlet sa Mercury Drug, EDSA Congressional na mga Cubs. Dito na tayo. Good morning, good morning mga Cubs, mga kaangkas natin dyan. Good morning din sa mga silent viewers natin. Good morning po sa inyong lahat. Sakto, dumating tayo, seven fifty-five. Oops. Okay. Ayun. Ito na tayo no mga Cubs. Uh, ligpit na natin itong ating mga cellphone at mga ating camera. Okay, so alright. God bless po sa ating lahat.